Impakta! Sakit?
Sobra naman yun.
Yan naman ang laging tawag sa kanya ng primera laiterang si Bibe daw.
Pak.
Dahil sa kanyang itsura, ang kakampi ni Lian, Bebeng, humarap ka na.
Ay!
Ilang buwan na? Ilang buwan na yan?
Seven months po.
Seven months. Wow, dahan-dahan. Una?
Hindi po, pang-apat.
Pang-apat. O, palaygate ka na, ha?
Hindi po daw po pwede.
Ay, bakit?
Bata pa po.
Ba't ilang taon ka na?
twenty-nine.
twenty-nine?
Yun nga po, sana...
Mag-family planning ka na.
Bawal po kasi nga may ano po.
Goiter?
Opo.
Ah, may goiter ka, kayo mata mo, medyo ano.
Opo, lumuwa po.
Ang daming sakit ng mga tao sa mundo, ano? O sige, tutulong tayo dyan mamaya. Kanya-kanya tayong mga <laughs> pasanin sa buhay. Okay, so, uh, Tuesday, take it away.
Ayun na nga po. Kinakabahan ako kasi pagpasok, Ate Goring, eh, meron ngang sa- sinapupunan. Bebeng, okay ka lang ba? Pag, tuwing kailan nangyayari ba itong sinasabi mong ginagawa ni Ate Bibe? Ano eksakto ang ginagawa niya sa'yo?
Sinasabihan niya po kung impacta, tapos malaki daw yung mata.
Impacta?
Opo.
Nagkampihan pa kayo, be.
Bakit daw po kami magsama kasi daw parehas daw po kami mga salot sa mundo.
Totoo yan.
Dito naman, anong nasaksihan mo sa ginagawa sa kanya?
Yun nga po, lagi siyang nilalait. Tapos, pagdating oh, yun nga po.
Sinasabihan ako ng masasakit na salita.
So umaawat ka rin pag nag-aaway?
Ano, parang sa, sa akin kasi bawal din.
Minsan kukuhanin niya anak ko, ah, kaya anak mo, mag-ano ka dyan pag nanalo ka.
physical na
Balatuan.
Uy, wala ko sinasabi.
Oy,
Papalakas, parang ganon.
May alagain ako, tita. Bakit kailangan ko alagaan yung anak mo?
Kaya-
Alagain ko na nga yung maliit ko eh. Alagaan ko pa yung mga anak mo. Siyempre, papabantay mo sa akin yan.
Diyos ko, puro- Alam mo, ate, sa totoo lang, so, sobrang kalaitera, malaking mata, alam mo may goiter, tapos alam mo may psoriasis, bimbo impacta, dito lang ako sa kabila.
Dahil nakikinabang ka.
Yeah!
Puti! Puti! Puti!
Lipat, palipat, lipat.
Eto naman, eto naman ha, kung meron kakampi si Lian, si Bebeng, meron din kakampi si Bibe. Okay.
Ah!
Ah, Bebi ba? Bibe?
Bibe po.
Okay. Ah, kung ang ibang bahay may pesteng, ipis, daga at lamok, si Lian naman may uod friends. Uod, dahil sa sobrang dumi ng bahay daw, ayan ang walang katamis-tamis na sinabi ng kakampi ni Bibe. Sweet! Harap ka na, sweet!
Oh, sweet na sweet.
Yan.
Oh, na sweet.
Kumampi ka lang kasi doon ka nakikiligo sa bahay.
Buntis yan.
O, ano naman ano ko
Doon ka lang nakikiligo, kumampi ka pa dyan.
Kaya, naku.
Kaano-ano niyo po si Ate Bibe? Pinsan. Pinsan. So, lagi niyo nasasaksihan yung away nila. Totoo po ba na burarato si Ate Lian?
Hindi po totoo yan.
Eh, kaya,
Ano man na, ano naman yung inuuod yung bahay niyo nila?
Halimbawa, yung mga pinagkainan kasi nila, iniiwanan lang nila doon sa may gilid ng higaan nila. Tapos si Bibe, pag naghuhugas ng plato kasi si Bibe sa kanila, Akit siya doon.
Hindi totoo yan. Hinuhugasan ko agad yan. Hinuhugasan ko yan.
Yung Plato nila.
Ay, hinuhugasan ko po yung plato niya sa bahay ko.
Ano? Yun, pagkatingin na.
Kaya nga, ako pa yung naghuhugas.
Okay, okay. Eh sa katawan naman, maalaga ba sila sa katawan? Si Ate Lian, ma- malinis ba siya sa katawan?
Ako pa naghuhugas.
Nakikita naman, di ba? Baka...
Ay, grabe naman yan.
Porket may psoriasis!
Sakit nga, di ba?
Hindi!
Sakit eh.
Sigurado ka ba psoriasis yan?
Sakit nga yun eh. Bakit di na, ano?
Hindi ka sigurado dyan kung psoriasis ba yan.
To.
Ikaw lang nakarinig doon sa doktor.
Hindi naman siguro ibig sabihin na meron siyang psoriasis, ganyan na itsura niya, siya'y baboy na sa katawan, ano?
Hindi, ibig sabihin, hindi hindi pa yata kami sigurado kung psoriasis ba talaga yan.
Dahil ano yan eh.
O dahil lang madumi talaga yung paligid niya.
Paligid.
Sobra naman talaga.
Ah.
Pinaliwanag, pinaliwanag ko na sa inyo.
Pinaliwanag mo lang. Kasi ikaw lang naman mag-isa nagpa-check up dun eh.
Pinaliwanag ko na sa inyo.
Narinig ba namin?
Para hindi kayo matakot kung nakakahawa ba to.
Oo.
Okay, sa ating mesa ng ebidensya, Ryle, meron tayong reseta ng doktor. Isang eksperto na ang tumingin sa kanya. At ang kanyang sakit talaga ay psoriasis kasi merong hydrocortisone, merong, uh, ayan, oh. So, alam natin talaga may sakit siya sa balat. Pero ang tanong natin kay Doctor Albert Adrales ng Philippine Dermatological Society.
Ha?
Doctor Albert, ano ba, dala ba ng dumi sa paligid ang psoriasis?
Aray ko naman, kumasabi ka naman dumi sa paligid.
Nasaktan ka.
Madam, dahan-dahan lang naman sa mga chika, madam.
Sorry, wala akong pinaparinigan.
Ganon. Sige.
Okay, Doc. Ayan.
So basically po, uh, ano, ang psoriasis po kasi ma'am ay nakukuha po sa isang genetic na problema which is coming from uh, parang genetic line o namamana and due to stress.
Mm.
Pero pagdating sa mga bagay na pag-aamoy o yung parang mabaho, never ako sa ilang years sa aking practice po na nakaranas po o naka-experience po na may amoy po. Unless po may infection, bacteria, ganyan po.
Mm-mm. Oo.
Pero hindi po ito nakukuha po sa Ma'am Korina sa mga paligid.
Dumi. Sa paligid, hindi.
This is blood, ano, it's genetic. Nakukuha po sa stress po.
Genetic. Pero, pero, may gamot pa ba to? Pwede ka pa bang magamot sa psoriasis?
Definitely po, may gamot po tayo dyan. Marami na po na, na, nag, naghihilom dito. Pero ang gamot po talaga ay iwas stress at, at araw po. Actually, ang araw po ay isang mabisang uh, tool o solusyon para po gumaling ang psoriasis.
Thank you, Doctor Albert. Eto po, social media era na, pero ang panghusga sa mga persons living with psoriasis ay buhay pa rin pala. Kulang ba sa kaalaman ng mga tao o dala lang talaga ng stigma ng sakit? Ayan.